Party List Representative Garbin, ipinagtanggol naman si Representative Zaldy Co sa pagkakadawit umano sa anomalya sa flood control project. At dapat na hong sisihin ng Department of Public Works and Highways at ang Commission on Audit, hindi ang mga kongresista. May update po dyan ang Bombo Radyo Legazpi.
Ipinagtanggol ni Ako Bicol Partylist Representative Alfredo Garbin Junior si Representative Zaldy Co dahil sa pagkakadawit nito sa kumpanyang SunWest kaugnay rin ng investigasyon sa flood control project na isiniwalat ni President Ferdinand Marcos Junior Matatandaan na pangwalo sa listahan ng fifteen contractors ang SunWest Incorporated na may pinakamaraming flood control projects na inihayag ng Pangulo. Ayon kay Representative Garbin sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Legazpi at para na rin sa patas na pamamayag, sinabi niya na lahat ng papeles simula twenty nineteen ay hindi na makikita ang pangalang Zaldy Co sa SunWest dahil nag-divest na ito upang wala umanong conflict of interest. Gayunman ay pinunto rin niya na kahit nasa kumpanya pa si Co, walang irregularidad sa pagkakasama sa listang inilabas ng Pangulo. Paliwanag niya, sa nakalipas na tatlumpung taon, wala siyang nakitang irregularidad o reklamo mula sa Commission on Audit at kahit sa Department of Public Works and Highways sa mga proyektong hinahawakan ng SunWest. Sinabi ng opisyal na hindi dapat kasuhan ng isang kumpanya hanggat hindi ito napapatunayan at kung napatunayan guilty ay dapat itong harapin. Kinondena rin niya ang umano'y fake news na kumakalat sa social media kaugnay ng iba pang proyekto ng SunWest at nilinaw na matagal nang natapos ang isang kalsada na nagdudugtong sa Barangay Taysan, Legazpi City at sa lalawigan ng Sorsogon. Iginiit din ni Representative Garbin na hindi dapat sisihin ng mga kongresista sa mga palpak na proyektong pang-infrastruktura, bagkus ang Department of Public Works and Highways at ang Commission on Audit ang dapat umanong sisihin dahil dapat ay sinisigurado nilang maayos ang mga proyektong ipinapagawa ng gobyerno.
When it comes to the implementation of infrastructure projects, walang accountability dyan ang congressman because who is the sole responsible for that is Department of Public Works. Yun ang nag-i-implement. And to see to it na areglado yung proyekto, it is the commission na na-audit na lahat ng proyekto ay areglado. Pero bakit naman sisisihin yung mga mambabatas sa palpak na proyekto? Sisihin natin yung nagpatupad nito, which is the D P W H and the C O A, yung Bantay Bayan, na kung saan tinitingnan nila na tama ang proyekto.
Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.